So yun, para na-figure out na natin yung ating naging problem ng unit kaya may nagiging flyer. So maluwang itong ating silencer. Ayan, umiikot. So paano natin, pahigpitan natin, then test fire ulit tayo mga kabengbeng. So yun. Ayan. Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga kabengbeng, especially kay Sir Gio, uh, Sir Gio F. Diaz ng Pangasinan po mga kabengbeng. So meron tayong manlapat pistol, ay sorry, <laughs> manlapat pistol, manlapat hammer frame type po dito sa ating harapan mga kabengbeng. Original manlapat hammer frame type gawa ni Tata Esteng mga kabengbeng. Ayan, napaka-pogi mga kabengbeng. Ayan po. So ayan. So kung sa atin po kayo mag-avail mga kabengbeng, makakasigurado, makakasigurado po kayo one hundred percent na manlapat po talaga ang darating sa inyo. So napaka-pogi ayan mga kabengbeng, napakalinis ng pagkakagawa. So Sir Gio F. Diaz ng Pangasinan, ito na yung unit mo. And syempre mga kabengbeng, hindi po natin nilalabas yan nang hindi na ite-test fire. I-videohan natin yan mga kabengbeng, no? So ito, test fire natin. So quick specs muna para uh, bago natin i- test fire. twenty-four inches long barrel, original manlapat silencer. Long tank po siya, naka-powerize na mga kabengbeng. Kahit long tank nasa fifteen to seventeen shots lang dahil powerize na po ang unit. Then built-in um, built-in mga built-in po yung kanyang mga sight, ayan mga kabengbeng. So meron na siyang sight, kahit may scope na po siya. Then yung ating sight pina-adjust na natin, narito na dahil dati narito po sila kasi uh, tumatama dito kaya pina-adjust po natin dito, kaya kahit di natanggalin yung sight na ilalagay natin yung ating malalaking scope. So Sir Gio F. Diaz ng Pangasinan, so ito the moment of truth, grouping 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 test na po natin ang inyong unit. So sir, ito na po, ito nakalagay natin side cam, so subukan na po natin. So ayan, Sir Gio F. Diaz, sir, the moment of truth, subukan na natin ang inyong unit. Groupings natin ang inyong unit gamit ang Meteor pellets po, undersized and sorted straight from the box na mga bala. Ayan. So, ayaw yata mag-focus ng ating, wait lang po. So, natin focus. Ayan. Ayan. So subukan po natin, no? Meteor pellets, subukan natin. Grouping test natin ang unit ni Sir Gio. So first shot po tayo. First shot. Okay, first shot natin. Second shot. Ayun, pellet to pellet. Kung makikita nyo po yun, nasa cross daw. Third shot. Fourth shot po, pang-apat. Pang-lima. So yan, zoom natin para mas kita lalo, no? Yan lang po, zoom natin. Ayan. Pang pang-anim na po tayo. Napakagandang tumama. Pang-pito. So yun, nagka-flyer tayo mga kabengbeng. Pang-walo. Pang-siyam. So nahalo siguro yung bala mga kabengbeng. Napakarami ko kasing bala dito. Siguro ng pagka ano natin nahalo. Pang-siyam. At pang-sampu. So ayan mga kabengbeng, may isa tayong flyer. Siguro nasa bala na lang po yun. So tignan natin, ikargahan natin ulit, i-double check natin, no? So maganda naman siyang tumama, pakarga ko ulit. So another ten shots. So ayan po, another ten shots, pakarga lang natin ulit.
Subukan natin another ten shots po. Subukan natin another ten shots sa bandang ilalim ng ating target. So pasensya na, wala tayong ano ngayon. Nawawala yung ating pintura. First shot po tayo na second groupings. First shot. Second shot. Napakaganda tumama. Pangatlo. Grabe. Pang-apat. Panglima. Pang-anim. Napakalakas ng unit mga bengbeng. First cock lang po yan. First cock pa lang po yan ha. Second, ay sorry, pang pito. Pang-walo. Pang siyam. So yun po, naligaw na bala lang talaga yung ating ano mga kabengbeng, yung naging flyer kanina at pang sampu. So yun. Ayun, meron talagang naging flyer mga kabengbeng. So isa sa sampo. Pero napakagandang tumama sir. So nasa bala na lang talaga yan. So bakit kaya nagkakaganon? Try natin isa pa, subukan natin kung maging flyer pa, no? Subukan pa natin ng isang beses kung magiging flyer pa. So yun, hindi naman po, nasa bala na lang po talaga. Pero same position yung kanya naging ano mga kabengbeng, naging flyer. Pero yun sir, nakita nyo naman, nine out of ten. So may isang humiwalay. At ayun, same din po. So, pero nakita nyo naman po, all in all, napakaganda tumama sir. So nasa bala lang po yan, di natin talaga ma-perfect yung mga, mga local pellets po, no? Pero uh, mas gaganda pa po yan dahil break-in pa po yung barrel sir. So tara, puntahan po natin yung ating naging, uh, naging grouping test. So nakita nyo naman po, majority, ninety percent mga bengbeng. So tatama sa ating target, napakaganda tumama na po yun. So sir, nakita nyo naman, sa bala na lang po siguro yun, nagkahalo-halo. So nine out of ten, ito yung ating una. Then dito, nine out of ten, same result mga kabengbeng. So yun sir, nakita nyo man, accurate na accurate yung unit. Sa sampu lang talaga, <laughs> may umiwalay na isa. So yun, salamat po sa tiwala sir again, Sir Gio F. Diaz. Salamat po sa tiwala again mga bengbeng. Peace out po. So yun, parang na-figure out na natin yung ating naging problem ng unit kaya may nagiging flyer. So maluwang itong ating silencer. Ayan, umiikot. So paano natin, pahigpitan natin, then test fire ulit tayo mga kabengbeng. So yun, ayan, pahigpitan natin, hindi natin napansin, no. So another ten shots, pa-refill natin, then subukan natin again yung ating unit. So yun, siguro maluwang lang kaya gumagalaw yung ating silencer at may sumasayad, no. So subukan na again natin sa ten shots mga kabengbeng itong unit ni Sir Gio F. Diaz. So unit pa nito ni Sir Gio. So di ako mapakali mga kabengbeng bakit siya nag nagkaka ano yan, nagkaka flyer. So yun pala mga kabengbeng, meron pala siyang alog yung silencer, di mahigpit. So ito, another ten shots para sa third groupings. Ayan, dito tayo. So Sir Gio F. Diaz, so another ten shots po. Uh, as using same pellet po, Meteor pellets po, no? First shot po tayo. First shot. Ayun. Second shot.
Ayun mga bengbeng, tama na nakuha na natin yung konting adjust lang sa zeroing problem, no? Pangatlo, grabe tumama talaga. So napakaganda tumama ba, uh, nagtatako bakit? Anong nangyari? Apat, panglima. Nagtatako bakit nagkaka-flyer ang ganung kagandang tumamang unit po, no? Pang-anim, pang-pito, pang-walo, napakagandang tumama talaga Sir Gio. Pang-siyam, at last. So ito, kapag naging flyer pa to mga kabengbeng, ewan ko na lang. Pang sampu. So yan, wala na tayo naging flyer. ten out of ten na po tayo. So yun, di natin tinigilan hanggang hindi maging one hole itong unit ni Sir Gio F. Diaz. So salamat sa tiwala, sir. So nakita nyo naman na talagang ako din ay hindi na-satisfied kanina bakit may lumihiwalay na pellet dun sa ating ten shot. So puntahan natin. So ang ating final groupings, ten out of ten. Napakagandang tumama, sir. Ayan na. Ayan po, no? So salamat, sir. So yan, okay na again mga kabengbeng. Peace out po.